Good morning, good morning mga ka-farming! At eto na naman tayo, umagang kay ganda na masisilayan natin kasi mula madaling araw is maulan. Ngayon, mainit na magandang magandang umaga. Ayan, ating kakamustahin lahat ng ating mga kambing kung anong lahi na ba meron tayo at anong itsura ng sa palagay natin kung anong mga breed, anong itsura ng mga upgraded. Ayan, kakamustahin natin guys. Isa-isahin natin. Ayan guys, simula't simula tayo. Kahit hindi sila sunod-sunod sa malaki sa maliit, basta iisa-isahin natin yung mga alaga natin. Kung ano yung ating kambing na matitira kasi i-out na natin. Hindi na natin isasama yung i-out natin ngayong buwang ito. Ayan. Eto guys, ang nanay nila is uh, may upgraded na, pero hindi ko lang sure kung anong upgraded kasi nabili namin siya. Yung nanay niya is upgraded na. Ang make sure ko, ang kanyang ama is Red Boer. Ayan. Red Boer ang kanilang tatay, yung dalawang magkapatid. Ito lalaki at ito ay babae. Ayan, dyan na tayo sa dalawang niya. Wala na yung nanay nila kasi yung upgraded na nanay nila is in-out na natin. Kaya sila lahing Red Boer na. Kaya ayan ang tinira natin. Ayan yung nag-iisa nating Anglo-Nubian. Ayan ang nag-iisa nating barako. Ito naman, dumalaga natin guys. Hindi pa siya nakakapagbigay ng baby. Ang nanay niya ay lahi na siyang Red Boer. Kaya, ayan guys, Red Boer na siya. Bumababa sa kanya is Anglo-Nubian. Ayan, dumalaga pa lang yan guys. Ayan naman, ito naman guys is ano pa lang siya, upgraded. Ayan, upgraded. At ang bumababa sa kanya ay Anglo-Nubian. Ayan, upgraded pa lang yung nanay. Are, upgraded din ang bumababa is Anglo-Nubian. Ito, lahi na siyang Red Boer. Ang bumababa sa kanya is Anglo-Nubian. At yan ay nakaanak na. Kumbaga yan ay pa two times na niya. Padalawang beses na siyang makakapagbigay ng anak. Are naman, upgraded. Ayan, upgraded pa lang siya. Ang bumababa is Anglo-Nubian ngayon. Anglo-Nubian. Ayan, anak niya yan, babae guys. Ayan, babae din to guys. Wala pa yung mga bata pa lang yan guys. Mga three months, four months pa lang yan guys. Hindi natin yan i-out kasi babae. Iiwan natin yung babae. Are naman guys, yan ay, yan, upgraded pa lang yan guys.
Ang bumaba sa kanya ay uh, Red Boer. Kaya ang anak niya ay, ayan, lahi ng Red Boer. Babae siya, hindi natin siya ibebenta. Stay natin siya. Pero ito, next year, out na natin kasi upgraded lang siya. Pero ngayon, binababaan siya ng Anglo-Nubian. Ayan, upgraded. Upgraded din yan guys. Pero hindi ko lang alam kung anong lahi. Pero ang bumababa ngayon is Anglo-Nubian. Pero upgraded siya at nanay na rin siya. Ilang beses na siya nakapagbigay ng anak. Ito, dumalaga guys. Dumalaga lahing Red Boer. Ang bumababa ay Anglo-Nubian. Ayan, first time niya pa lang. Pinababaan pa lang siya ng Anglo-Nubian. Ayan, ganon din ito guys. Anglo-Nubian ang bumababa. Lahi niya is Red Boer. First time pa rin niya kasi ngayon pa lang siya binababahan, dumalaga. Ayan naman, ayan, lahi na siyang Red Boer. Ang bumababa sa kanya is Anglo-Nubian. Ayan yung mga anak, mga dumalaga. Pero hindi pa yan mabubuntis kasi six months pa lang siya, six months. Hindi siya kagaya nitong ating mga dumalaga na binababahan talaga. Kasi ang bumababa sa kanila is Anglo-Nubian. Pero sila, lahi na silang Red Boer. Ayan, tatlo yung dumalaga natin. Tatlo yung binababahan ni, Chris, ni Christopher na Anglo-Nubian. Ang kanilang lahi ay Red Boer. Ayan, thank you, thank you so much. Bye-bye. See you sa next vlog. And don't forget, click and click uh, subscribe and bell all notification para lagi ka updated sa aming mga bagong upload. Ayan guys, yung ating bata. Ayan, ang bumaba sa kanya dati is Red Boer. Kaya ayan guys, ang mga anak niya is lahi. Kumbaga mga batang kambing natin ngayon, ito mga batang kambing. Ayan, mga hindi pa pwede mabuntis, batang kambing. Ayan, mga hindi pa pwede yan mabuntis kasi mga bata pa siya. Ay, ang, ang mga tatay niyan is ang Red Boer. Ayan, mga Red Boer ang tatay niya mga yan. Tatay niyan. Tatay niyan is Red Boer. Ayan. Ang mga tatay niyan ay Red Boer. Ayan. Thank you, thank you so much. See you next vlog.